Hello guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your guest Mama Saglit Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a special gabay for the month of May seventeen hanggang May twenty-three for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapalisiksik liglig na umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa'yo ng ating Angel Spirit for the sign of for the sign of Libra. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information paano kayong sabihin sa'yo ng ating mga baraha. So there is a strength card with confidence. So kailangan lakas mo loob mo, maging matapang ka, no? Maging palaban ka dito. Alisin mo yung takot at pangamba mo. Alisin mo yung pag-aalinlangan mo. No? There's a magician, something manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo na raw mamamanifest. Unti-unti mo na makukuha at may isa sa katuparan. No? Kayang-kaya mo naman daw paikutin tong eksena na to. No? There's a five of wands. No? There's something complication or either competitors. No? And of course, uh, pababain mo yung, yung tensyon. Manatiling kalmado. No? And there's an Eight of Pentacles, mag-focus ka sa ginagawa mo. No? Huwag kang um, magpapagulo o huwag kang magpapalinlang na dinidistract ka nila. No, huwag. No, mag-focus ka sa ginagawa mo. Lahat ng bagay na gusto mo makuha, mamamanifest mo yan. Makakamit mo yan basta may kumpiyansa at meron kang tiwala sa sarili mo. Alisin mo yung pag-aalinlangan. And of course, there's something, the Seven of Cups, no? Confusion, no? There's a lot of choices. Maaaring naguguluhan ka sa pagpili or maram, ma, kumbaga na, hindi mo alam kung ano pipiliin mo. So, kailangan mo muna pag-isipan mabuti, no? There's a Five of Cups, no? May mga disappointment and regret dito. Maaaring mag, maaaring humantong sa pagkakamali or uh, failure, but definitely, kailangan matuto ka, no? What is the Strength card? Represent the Wheel of Fortune. There's a turning back, no? Maaaring saswertehin ka na this time. There's a good luck, blessings. No, this is something like, guys, with uh, something, a new cycle. No, magkakaroon ka ng mga bagong eksena mangyayari sa buhay mo. Basta lakasan mo loob mo. Dahil this something turning back to your favor. No, there's a good karma coming in. What is the Magician represent what?
The Magician represents with the Knight of Cups. Now, there is something an offer. No? May offer na paparating sa'yo. May darating na bagong eksena na magdadala sa panibagong simula. No? Mas maganda at mas maayos. No? What is the Five of Wands? Represent with the Four of Pentacles for saving money. Proteksyonan mo at pangalagaan mo yung finances mo. No? Kumbaga, maraming mga tao naiinggit sa'yo, maraming mga tao nakikipagkompetensya sa'yo, dead man. No? Matuto kang dumedma. What is the right, uh, what is the Eight of Pentacles represent with the Moon card at Truth Reveal? Lahat ng bagay na to, i-reveal sa'yo. Matutupad yung mga pangarap mo basta mag-focus ka sa ginagawa mo. And there's a Seven of Cups represent with the Queen of Pentacles. No, there's a good sense pagdating sa entrepreneur. No, alam mo kung paano mag-manage ng finances, alam mo kung paano maghawak ng isang negosyo o trabaho, pangalagaan, proteksyonan mo ito. No? Huwag kang magpapadistract, huwag kang magpapalito, huwag kang magpapalinlang, huwag kang magpapa, uh, niwala, no? Alam mo, you are also mature na pagdating sa finances. What is the Five of Cups? Represent with the Ace of Wands. No? May mga bagay na nawawala at nasasayang, but it's an opportunity, no? Para magkaroon ka ng mga bagong eksena ulit. No, this is something, a new project, new plans, and new opportunities coming in. Dahil um, kasama nito ay kaakibat ng mga bagay na nangyari sa likod nito ay um, kumbaga kailangan mo nang may matanggal o alisin dyan sa eksena mo bago ka makapagsimula ng muli, no? What is additional messages with the Strength card and of course the Wheel of Fortune? Represent with the Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on ka na rin, no? Makakawala at makakalaya ka na dyan sa lahat ng bagay na nangyari. And this is the Empress card for revert, no? Para magkakaroon ka ng second chances, no? Second um, eksena, na para magkakaroon ka ng panibagong muli, panibagong eksena muli, no? There's something blessings, and of course, uh, something, uh, mayroon din dito na fertility, maaaring magbuntis ka. Now, there's something create, creations ng ating universe na maaaring bibigyan ka talaga ng biyaya, no, ng ating Poong Maykapal. You become a mother, and this is something the Six of Swords with the transition. Unti-unti ka rin dyan makakalaya sa hindi maganda sitwasyon, basta papangalagaan for protection ng mga pinaghirapan mo. And there's the King of Pentacles, na maging mature at maging practical ka how to manage and control your finances and business. No? You're also security provider. Diba? And this is something that that ka with an ending and a new beginning. Natatapusin mo na yung kahibangan, tatapusin mo na yung kalituhan sa utak mo. No? May gusto kang gawin eh. May gusto kang umpisahan, pero ang kailangan mo tutukan kung ano man yung mga bagay na meron ka. Hindi mo kailangan, kumbaga, gawin lahat muna yan, lahat na yan. Hindi pwede. Kailangan isa-isa lang. Yung magiging priorities mo at yung magiging, uh, magiging purpose mo. Ano ba talaga intention mo? What is additional messages? Represent with the Ace of Cups. Now, there's something a new love. No, new opportunities coming in. No, magkakaroon ka ng bagong eksena, bagong simula, panibagong pag-asa. No? Let's see what is additional messages with an angel spirit for the outcome.
And there's a Eight of Wands with a fast communication and fast movement. Nabibilis ang takbo ng sitwasyon, magiging maganda na ang um, eksena mo. No? There's an eight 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 represent a money, abundance. No? Talagang bibilis ang takbo ng sitwasyon. Maaaring some of you makakapag-travel ka pa. No? And there's a Six of Cups na maaaring may mga bagay na nangyari with the childhood memories na maaaring this is the moment na parang magkaroon ng healing. No? Parang ano man yung mga bagay na nangyari sa from the past, ibang-iba ka na sa dating ikaw. No? Ang laking pagbabago. And this is something, guys, with the Three of Pentacles, collaboration, no? Communicate clearly. No? Iwasan mo uh, makipag-collaborate sa mga toxic na tao, mahahawa ka. No? Iwasan mo yung nega. Iwasan mo yung puro bisyo, luho, no? And there's a Hermit card, something spiritual awakening, na mamumulat ka sa lahat ng bagay na to. No? Mas pupunan at uh, mas tututukan mo ngayon ang iyong pangarap. And there's a Chariot with an action and movement, na magkakaroon na ng something changes and development sa buhay mo. No, iisipin mo na mabuti yung mga bagay na makakatulong sa'yo. And because there's something, the Two of Cups with a partnership. Now, some of you guys, meron naman dito partnership. No, magdadala sa'yo ng high level of commitment, no? Meron ka mang mga kabiguan pagdating sa pag-ibig, no, na nakaraan, pero huwag ka mag-alala, magkakaroon dito ng bago. Ibig sabihin, there's a new love coming in, no? Just wait for perfect timing. So let's see what is additional messages tayo with an angel spirit. Na pagdating naman tayo with the finances and career, pagdating naman tayo sa love life at kalusugan. Alamin na natin yan, guys. So let's watch this. Finances and career represent what? And there's a Five of Swords. No, nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action. Yung mga decision mo na bigla-bigla. No, nagmamadali ka. Kumbaga gusto mo makuha kagad to, gusto mo ma gumawa ng ganito. No, hinay-hinay. Kung hindi mo pa kaya, just wait for a moment. Na huwag mo ipilit, magbibigay komplikasyon to. There's a Two of Pentacles with a balance. Na magkakaroon ka ng balance dito, guys. And there's a high for lesson learned. Matuto ka na from the lessons. No, na mga naranasan mo, na pagdaanan mo. And there's a Three of Wands, no? There's a waiting for, a waiting for a ship. Na mag naghihintay ka ng resulta, document papers, na maaaring dumating na. There's a Four of Cups, just reevaluate or analyze. May mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin, liwanagin. No? Kaya ito yung sinasabi, bago ka bumili ng isang bagay, kailangan um, mahalaga to, impo- importante to, hindi yung kay, yung, hindi yung gusto mo lang, no? Dapat yung kailangan mo. And there's a Eight of Swords, no? Napapalibutan ka ng toxic and negativities dyan sa paligid mo, no? Na, na, na ano ka, nahahawa ka ng, kumbaga, ng negativities nila, no? So let's see. What is additional messages pagdating sa love life?
There's a the World card. Some of you makakapag-travel ka. Some of you guys, uh, magkakaroon dito ng new insp- inspiration, something na makakapag-ibang bansa ka, tapos doon mo makikilala ang tao na to. Or either maaaring, kumbaga may matutupad na pangarap yung dalawa na person mo. And there's a Seven of Wands protection at pangalagaan mo yung iyong relasyon. Standing your ground. Alam mo dapat sa sarili mo yung, yung inyong relasyon, boundaries. No? Mag-set ka ng boundaries. And there's the Fool card for leap of faith. Na magtiwala at magkaroon ka ng bagong simula dito pagdating sa relasyon. And there's a Ten of Cups with happiness na magiging masaya at magiging maligaya ang inyong relation. Ng inyong relasyon. Now, there's a Three of Swords, no? Marami lang talaga dito mga pinagdaanan. Emotional pain, but definitely, um, kailangan mong tanggapin yan. Parte yan ng isang relasyon. Baguhin mo lang yung perspective na nakakasira sa inyong relasyon. No? Meron ditong bagay na kailangan nyo baguhin, no? Na, na mga nakasanayang kaugalian, kailangan nyo ng respeto at disiplina sa isa't isa. Pagdating sa kalusugan nyo, represent guys with the Queen of Swords, clear the boundaries, no? Alisin mo na yung mga bagay na nakakasama sa iyong kalusugan, no? Yung mga nakakasanayan at nakakagawian mong kainin, na alam mong paulit-ulit, na alam mong uh, nagtitrigger sa'yo pag kinakain mo yan, umiwas ka. Some of you may hilig ka sa mga processing food, no? Sa mga mga junk foods, at the same time yung mga nabibili sa labas lang na naluto, no? Umiwas po kayo sa mga ganon. And there's a Four of Wands, no? Something celebration. No, some of you magkakaroon ka ng celebration of homecoming, family gathering, and reunion, no? Doon yon, umiwas ka doon guys na magkakaroon ng mga reunion and of course collaborations. Then of course yung gathering, no? Umiwas ka lang sa mga pagkain na mataas sa cholesterol. And there's a Nine of Cups with a wish fulfillment. May mga bagay na magiging maganda na ang kalusugan mo daw dito. See, there's a Six of Wands where magtatagumpay ka talaga. No, kailangan mo lang daw kumain ng mga herbs, no? no? And of course, the fruit and vegetables. And this is something, guys, with um the Queen of Wands. No, there's a confidence. Lakas mo loob mo, no? Maging matapang ka. Pagdating sa kalusugan mo, dapat alam mo sa sarili mo yung papangalagaan mo. Hindi pwede may pag-aalinlangan ka. Kailangan alam mo sa sarili mo yung dapat mong iwasan. No? So let's see what is additional messages tayo with the magical fire messages, advice, and of course, a pick a card yes or no. And of course, guys, kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos. Update, of course, guys, kung bago ka sa channel ko, with a pick a card yes or no, ipapaalala ko lang, pwede ka magtanong. Then of course, isa lang ang magiging sagot sa tanong mo. No? Pipili ka with a one, two, or three kung ano yung sagot na mapipili mo doon. Yun yung mismong sagot na na ma maaring makuha mo. Then of course, guys, to comment down below kung anong number ang napili mo. So guys, let's see, umpisa na natin ang laban with the magical fire messages. Let's watch this. With the magical fire messages represent what?
There is an assertiveness. Dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo, di ba? Huwag ka mag, huwag kang didepende sa ibang tao, no? Huwag ka magpapabudol o magpapauto. There's a wound you need to forgive. Ano yung mga bagay na kailangan mo pakawalan at bitawan, no? Yung mga ngit-ngit, galit, puot, no? Kailangan mo i-surrender yan. At the same time, this is something that paid off, no? Kumbaga, lahat ng bigat na pinapasan mo, lahat ng mga bigat na napagdaanan mo, kailangan mo i-surrender yan. No, huwag mong i-stay yan sa'yo, magsisilbing blockages yan. What is the synchronicity represent what? And there's a block, no? Some of you guys, no, mayroong bagay na naka-block dito. No, kaya hindi nagtutuloy-tuloy yung pasok na magaganda kapalaran sa'yo. No? And this is something the storyteller, meron talaga ditong chismosa na nagbibigay ng mga impormasyon tungkol sa ginagawa mo. Kaya don't share any information, ha? And this is something, oh, sabi ko na nga ba may sa aswang eh. Oh my God. Kaya sunod-sunod yung problema eh. No? Puro negative yung nangyayari ngayon sa'yo eh. No? Sa negosyo mo, may na, maaring nakakaranas ka ng pagtumal. No? What is the yin and yang oracle card? Represent what? There's a close off, no, guarded. No, maaring ginagabayan ka ng ating angel spirit. At the same time, there's a doubt. No? Alisin mo yung pag-alinlangan, pagdadalawang isip mo. Ito yung sinasabi ko, kailangan um, pure yung, yung ano mo eh. Pure yung faith mo. No? At the same time, there's a something guarded. No, protektado ka, ginagabayan ka ng ating angel spirit. Huwag ka lang dito parang, kumbaga, nega, no? Toxic. No? Iwasan mo yung mag-isip ng kung ano-ano. At the same time, guys, no? Uh, protection at palagaan mo yung sarili mo. What is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? With the lies keeping secrets. Meron talaga ditong sikretong talagang tinatago, no? And there's a twin flame, twin flame kayo na person mo. And there's something I'm sorry. Meron ditong hihingi ng tawad for you. No? Maging aware. Mamaya hingi ng tawad tapos um, susubukan niya ulit makapasok sa buhay mo. Mag-ingat ka po. What is an angel's number? Represent what? And there's a zero nine zero nine with a new beginning. No, magkakaroon ka ng bagong simula. No? Look out for an opportunity that might be a game changer. You are completing something major. It feels good to level up, ha? Close all the chapter. A new adventure will unreveal. So see, may panibagong eksena sa buhay mo. No? Kailangan mo ng, um, kumbaga, matuto sa mga pagkakamali mo, sa mga nangyari, no? Kaya mong baguhin yung mga pangyayari ngayon. No? Kayang-kaya mong gumawa ng panibagong eksena. You are also being creator of your own story. What is the Money Move Oracle deck?
With a Money Move Oracle deck, represent what? And there's an expressions. Express your creative self. Now open up your heart and connect with others. No, buksan mo yung puso't isip mo. No? Kumbaga, kailangan mo makipag, um, kumbaga, unity or something, unite with other people. No, na, kumbaga, yung taong makakasama mo at tutulong sa'yo para maging matagumpay. Kailangan mo talaga na mas palawakin yung kaalaman mo. No, at may mga taong tutulong para dyan. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And this is something, guys, with a watching, watching sit down, go down, go down, enjoy the gossip. Ibig sabihin dito, guys, no? Kumbaga, marami talagang chismos at marites sa paligid mo. No? At maaari sinusubaybayan ka. At tignan mo na rin sila na pinag-uusapan ka behind your back. And what is the part of the light? Represent what? What is the part of the light? Represent what? And there's a divine light. I am expression of love, sh- shining brightly like the sun, my inner light, my greatest strength and wealth, guide me, guided my intuition and rediscover the better side of myself, embracing the light that lead me to growth and greater self-awareness. So see, ginagabayan ka ng ating gabay, no? Para sa mas maliwanag at mas maayos na kalagayan at sitwasyon. Kailangan mo lang magtiwala sa iyong sarili, no? Sa pagmamahal na ginagawa mo sa bawat eksena. No, kailangan may passion ka dyan. No, dapat uh, mahal mo yung ginagawa mo, no, para magtagumpay ka sa lahat ng bagay na to. At para matuklasan mo, no, para ma-uncover mo lahat ng bagay na to. Ma-unlock mo din yung mga bagay na nagsisilbing negativity sa eksena mo. No, kaya mo proteksyonan yung sarili mo eh. Kaya mo pangalagaan yung sarili mo. You are also being creative of your own story. So, kayang-kaya mong um, linisin at alisin lahat ng mga bagay negatibo sa buhay mo. Magkakaroon ka ng bagong simula. Magagamit mo to with your own expressions, with, with your own, with your own abilities and skills. Now, what is a shadow work represent what? And there's something, guys, with a self-compassion, growth, mindset, and resilience. Embracing imperfections help you find strength. So see, kumbaga sa lahat ng pagkakamali-kamalian na nagawa mo, dun mo makikita ang totoong kalakasan mo. No? Dahil lahat ng mga bagay kabiguan, meron kang dapat matutunan. Tapos lahat ng mga bagay na matututunan mo doon, yun yung magsisilbing kalakasan mo sa lahat ng gagawin mo. Kasi hindi ka na uling magkakamali, matututo ka na, no, sa lahat ng bagay na nangyari. So let's see what is the clarifying for a love situation. For clarifying for a love situation, represent what?
Represent, guys, with the love potions. Open your heart to truly feel the magic of love. So, sibuksan mo ang puso mo para makita mo ang totoong nilalaman nito na mas maganda pa sa inaakala mo. No, masisibol ang mga panibagong eksena, no, lahat ng bagay na naakalain mong makakamtan mo, makukuha mo yan. No, protektado at ginagabayan ka ng ating angel spirit, ikaw mismo ang gagawa ng ikababago ng landasin mo. So, let's see what is the clarifying for a love life situation. Clarifying for a life situation. So, let's see. And of course, there's something, guys, with the trust yourself. I told you, di ba? Kailangan pagkatiwalaan yung sarili mo. Let your intuition be the compass that lead you through murky waters, di ba? Kung sinasabi dito, magtiwala ka sa sarili mo, lahat ng bagay na to, to, to be follow na, no? Magtutuloy-tuloy na siya. Gaganda na ang daloy, gaganda na ang sitwasyon. Basta alam mo sa sarili mo, may lakas ng loob ka na alam mo yung ginagawa mo. The more na mahal mo yung ginagawa mo, the more na gustong-gusto mo yung ginagawa mo, the more ka magtatagumpay at magsasaksid sa anuman larangan kagustuhan na gagawin mo. So guys, let's see what is a pick a card yes or no. So let's watch this. With a pick a card yes or no, let's start tayo with the number one, guys. Nawala tayo paligoy-ligoy pa. Una na natin with the number one. Let's start. There's a yes. Follow the guidance. It lead to the truth, no? Sundin mo daw at um, uh, kumbaga pakinggan mo ang ating mga gabay, no? Dad- dadaling ka niya sa mas makatotohanan at mas magandang bukas na nakalaan para sa'yo. Diba? Ipapakita niya ang tamang daan tungo sa kaliwanagan. Let's see what is the number two. There's a yes. Your dreams take flight fluttering around busy. No, ibig sabihin dito, guys, no, matutupad mo na yung mga pangarap mo at mas matayog at mas mataas pa sa inaakala mo. At doon yung bagay na parang makikita mo na, ah, kumbaga magiging ano ka na, kumbaga busy, magiging mas maayos na, at um, kumbaga bawat eksena ay pinahahalagahan mo na, no? Mas ma- lalo mo makikita yung sarili mo na mas unahin yung mga bagay-bagay kaysa sa mga walang katuturang bagay. Let's see what is the number three. There is something, ah, yes again, sunny outlook blossom open to divine inspiration. See? Makikita mo na, no? Sisibol na, lalago na, lalakas na yung mga bagay na magbubukas sa mas panibagong inspirasyon na magdadala sa'yo ng panibagong eksena, panibagong simula. No, may pag-asa na na muli kang makapagsimulang muli, no? May pag-asa na makabangon at makawala ka sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. Pagsubok man yan, sakripisyo, lahat ng bagay na yan ay isang kumbaga proseso tungo sa tagumpay na gusto mong marating. So guys, this is the special gabay for the month of May seventeen hanggang May twenty-three for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang.
Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos. Update ko, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush.